Nanay Mirasol Mercado, 51 years old. Siya po ay 5 months nang na-stroke. Residente dito sa Barangay Paliparan, Dasmariñas, Cavite. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
9:30.
30 years.